Hindi pa tapos ang repatriation sa mga Pilipino sa Libya dahil may mahigit sa sampung libo pa sa kanila ang kailangang ilikas at maiuwi sa bansa. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Patuloy pa rin ang isinasagawang repatriation ng pamahalaan sa mga Pilipinong naroon pa rin sa Libya. Ngunit ayon sa Department of Foreign Affairs, hindi na gaya ng ginawang paglilikas sa pinakahuling batch ng O F W na isinakay muna ito sa barko mula sa Libya hanggang Malta, saka isinakay ng eroplano pauwi ng bansa. Sa pagkakataong ito, dadaan na lamang ang mga ito sa border at isasakay sa eroplano sa Tunisia. Sa tala ng D F A, bagamat halos tatlong libo na ang na-repatriate, may nalalabi pang halos sampung libo ang nananatili pa sa Libya.
We'll be using land border exits to get them out of Libya to Tunisia, and from to, to Tunisia, from Tunisia we'll be uh, flying them back to, uh, to the Philippines.
Bukod sa Tunisia, pumayag din ang gobyerno ng Egypt na dumaan sa border nito ang mga Pilipinong ililikas mula sa Libya. Samantala, iniimbestigahan na ng gobyerno ng Malta ang pagkawala ng isang O F W na sana'y kasama sa mga ililikas.
The uh, Maltese authorities are investigating the case of uh, Rodrigo Andres, the O F W evacuated from Libya who failed to board the second chartered flight from Manila, from Malta last August sixteenth. The Philippine government is extending its full cooperation in, in the investigation until its final resolution.
Rey Pelayo, U N T V News, Worldwide.